Magtanong ho kayo sa mga farmer. Wala hong dito, mangilan, swerte-swerte lang po ang makapagbenta ng N F A. Yan ho talaga ang bukas na katotohanan.
Kapag uh, tinawaran po ng onse, ibibigay nyo.
Ah, pag-iisipan ko pa po sa'yo, <laughs> medyo talagang talo na yan. Pag kung ilang ang, oh, talo na po, talo na.
Talo na. Talo na, pag-isip pa pa.
Eh, kaya lang sir, sabi ko nga, wala ho akong magagawa rin kung yun talaga. Eh.
Hunyo twenty-five, alas nuwebe trenta ng umaga. Nandito po tayo sa Barangay Malineng. At uh, makakapanayam natin si Kuya Henry Soliven. Magandang umaga, Kuya.
Ah, good morning po, magandang umaga rin po.
Uh, Kuya, mga ilang ektarya po itong uh, pinaparepair nyo ngayong oras na to?
Ah, mga dalawat kalahati hektarya po.
Dalawat kalahating ektarya.
Opo, opo.
Opo, anong variety po?
Ah, bio-rice.
Bio-rice.
Hybrid, bio-rice hybrid po ito.
Opo. Uh, Kuya, pwedeng malaman uh, magkano ang uh, nagastos ninyo sa uh, palayang ito?
Ito ngayon sir, kasi although two and a half ito, ang katotohanan sir, kung buo nito, mahigit tatlong hektarya.
Opo.
Kaya nga lang po, hindi nagkasabay-sabay ng dahil sa nalubog yung mahigit kalahati.
Opo.
Ngayon, yung sa kabuuan po ngayon, dadalawat kalahati po yung pwedeng anihin.
Opo. Nalo.
Ako po ay, ito po ay third crop na sinatawag po natin.
Third cropping.
Opo, kasi natapos na po ang dayatan.
Opo. Opo.
Sa ngayon po, ang ina-estimate ko po rito ngayon, ang gastos ko po talaga mga dalawang daan. Ang dahil po, hindi naman po lahat ay nanggagaling sa irrigation, kundi sa water pump po, ako kuma-, uh, kumukuha ng patubig sa mga sapa.
Ah. So, kumukonsumo kayo ng krudo.
Opo, kaya kumukonsumo po kami ng krudo. At dito po sa aming lugar, iba ho ang lupa rito.
Oh.
Parang hindi po malagkit, kundi parang uh, mabuhangin po.
Mabuhangin.
Kaya makonsumo po talaga.
Makonsumo sa patubig.
Opo, opo, opo.
So, mahigit two hundred thousand.
Thousand, opo, mga two hundred thousand.
Opo.
Yan po.
So, ito, sa tansya po ninyo, mga makakailang kabang palay po kayo sa katayuan ng inyong uh, palay?
Sige. Uh, hindi, kasi po ito ngayon, hindi ko naman ho sasabihin kwan, maganda kasi sabi ko nga po, uh, marami po tayong peste ngayon.
Opo.
Ito po yung pinapa-reaper ko po ngayon, eh, napasukan po ng stem borer. Ba't iba hong kwan?
Mm-hmm.
Kaya nga dyan po ako napalaki ng gastos.
Mm.
Dahil sa mga, ika nga yung inputs namin, yung mga uh, pesticide, eh, uh, mga fungicide, napakarami mong gamot na kung hindi ko naman po gagawin yon, Mas lalo hong wala ho.
Mm. Mm. Yalang, oh, lalong mawa, malulusaw.
Wala, wala po tayo. Opo, opo.
<laughs> Malulusaw yung, yung pinuhunan ninyo.
Y- y- malulusaw po. Opo, opo. Saka isa po, kawawa naman po yung mga kasama ko.
So, ito, hindi po ninyo matatansya kung mga makakailan.
Hindi po, hindi ko po matatantya, sir.
Hindi pa.
Hindi ko po matatantya.
Pero usually po, itong karaniwan, itong dalawang ektarya mahigit, nakakailan kayo?
Kung talagang ang, ang normal ho niyan, hindi ho bababa sa dalawang daan.
Dalawang daan, di ba baba?
Kung kunyari yan, kung sana po, ganon.
Opo.
Eh, tulad ho ngayon, eh, kahit ho umani ka ng uh, kukunti sana, eh kung maganda rin ho sana ang presyo, medyo mas maganda rin ho sana.
Oo. Oo. Eh, magkano po ba yung nababalitaan po ninyong uh, presyo uh, ng uh, traders?
Sa trader po rito, kasi hindi naman ho ko pala tanong, minsan lang ho napunta ako, yung nagpatanim nga ho ako nung isang araw.
Opo.
Sabi ho nung isang nagtatanim po sa akin, sa parte raw ho ng Pampanga, nuwebe na lang daw po.
Nuebe.
Opo, yun ang sinasabi po.
Oh.
Ngayon, dito po sa amin, ako ko pa, eh, baka yung balita ko nung nakaraan noon, mga onse pa lang ata. onse daw. Daw po, opo, onse, yun.
Onse. Mm.
Sampu o kaya onse. Kaya lang, hindi ko na po mapakwan, hindi pa naman po ako nagtanong-tanong sa mga mismong mga ika nga'y mga trader.
Opo.
Kasi parang nga ho ako nawawalan yung mga uh, umaabot hong balita sa akin. Parang nawawalan ho ako ng ano eh, gana eh.
Ah, uh, ng gana. Opo.
Opo, opo.
Ayan. So ito, uh, pagkagapas po ninyo, uh, meron bang kukuha ng uh, traders? O meron na bang nagtatanong? O ibibilad nyo muna, i-stock po ninyo?
Uh, as of now, sir, wala pa.
Wala pa.
Hindi, wala pa naman pumupunta rito. Saka ako po, hindi pa, wala pa naman ho nagtatanong.
Oo.
Kung hindi, ang pinupunto ko po rin, sir, kapag hindi ko po kursunado talaga, yung diferensya ng presyo at diferensya nung naibilad, wala ho akong magagawa kundi magbilad po kami.
Ayan.
Ganun po.
So meron naman po kayong lugar na pagbibilaran, no?
Eh, yan na nga po. Kaya lang, sasapalaran naman po kami sa kwan, sa kalsada.
Sa kalsada.
Kahit po <laughs> ika nga'y pinagbabawal, wala po tayong magagawa. Eh, wala naman ho binibigay ang napakaluwang na yung ika nga'y solar uh, kwan natin, dryer natin yung gobyerno. Eh, sasapalaran po tayo sa kalsada ulit.
Uh, nasubukan nyo na po ba nga magbenta sa N F A?
Ay, hindi pa ho, sir. Hindi pa ho, hindi.
Hindi pa.
Kasi, ang katotohanan ho yan, napakahirap po dyan sa N F A.
Bakit? Eh, hindi po, hindi pa naman ninyo nasubukan. Bakit yung nasabi mahirap?
Kasi sir, sa nakikita ko lang sir, marami kang pagdadaanan dyan sir. Baka kako nga, hirap na nga lang ho ang farmer, papahirapan pa.
So,
Yung kwan po sir, yung sa N F A, sa katotohanan nyo sir, ito masasabi ko lang.
Hindi ho pwedeng bilhin lahat ng N F A ang palay dito sa buong Pilipinas.
Opo. Opo, opo.
Kasi uh, ilang kwan lang ho naman yan, sir, yung mga kwan nila, warehouses nila. Sa katotohanan ito, sir, parang kwan na lang to eh. Uh, ika nga, pub-, publicity na lang yun, sir, na napapanood po natin sa telebisyon.
Sa, sa N F A. Opo. Ayun.
Magtanong ho kayo sa mga farmer. Wala hong dito, mangilan, swerte-swerte lang po ang makapagbenta ng N F A. Yan ho talaga ang bukas na katotohanan.
Ayun.
Na ta, kahit po tayo, alam po natin yan. Kahit kung po, alam po natin yan.
Opo, opo. So, hindi kaya, alam nyo po na hindi naman kakayanin talaga ng N F A na bilhin
Napakahirap po. Hindi po, hindi po, hindi po kakayanin niyang, eh, ilan ho nang naman ang manpower nila, sir.
ang palay ng mga lahat ng mga magsasaka.
Eh.
Opo.
Ilan lang yung manpower nila.
So, ito kuya, ano, ah, yung nga, ah, maghihintay na lamang po kayo ng maganda-gandang presyo o gagawin yung bigas na lamang at itindang bigas?
Gano'n po, eh kung
<laughs>
napakahirap-hirap niyan, sir. Yung sa bigas, hindi naman ho tayo negosyante.
Hindi naman kayo negosyante na eh.
Oo, eh, yung sabi nga po, ibabalik ko yung uh, banggit nyo kanina na ibebenta na lang ho ng bigas.
Oh.
Eh tulad ko, gagawin ko na lang bigas. Eh, hindi ko naman pwedeng kainin lahat yung bigas na yan.
Oh, ayaw nyo naman magbenta ng bigas.
Oo, kasi napakatagal, matagal rin ho, sir.
Opo, opo.
Eh, ang isa hong tulad ho namin, mga tawag mo, mere farmer, yung hamak na magsasaka, kami po hindi naman na, kuwan na magsasaka, eh, kailangan ho namin umikot ang pera para
Opo. Opo. Para may magamit.
may magamit. Hindi naman ho, wala naman ho tayong bar, barter exchange dito ngayon.
Oh.
Wala na po yung barter exchange, yung bar, eh, yung goods to goods.
Oh, ba. Opo.
Wala na po yun, sir. Wala na po.
Wala na eh, no.
Kaya ang kailangan ho talaga ng tao talaga, pera, para umikot ang, opo, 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 ganun po yan.
Maging pera agad itong uh, palay ninyo. Opo. Ayan. So, kapag uh, tinawaran po ng onse, ibibigay nyo.
Ah, pag-iisipan ko pa po, sir, <laughs> medyo talagang talo na yan. Pag kung ilang, o, talo na po, talo na.
Talo na. Talo na. Pag-isip pa pa.
Eh, kaya lang, sir, sabi ko nga, wala ho akong magagawa rin kung yun talaga. Eh, kung maganda-gandang panahon, eh, ibibilad po namin.
Bibilan nyo para tumaas-taas pa.
Opo, para medyo kung ano tumaas pa, konti.
Opo.
Para masatisfy naman ho kami kahit konti yung presyo, kahit palugi po, kahit lugi po, kahit lugi. Ganun lang po naman yan.
Ayan.
May bailak na yung kwan, mga puhunan na naisugal na, na ang tawag ko po, naibigay na sa kwan, palay.
Ah. Ah.
Yan po.
Opo.
Opo.
Ayan. Maraming salamat, kuya.
Sir, salamat din po, salamat din po sa pagpunta nyo rito. Uh, sa mga hinaing din, tulad kong magsasaka, dapat sana po may parating sa kinaukulan din po. Salamat po, sir, salamat sa oras nyo sa akin.